Hi guys! Welcome back to my vlog! So for today's video naman guys ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang sahod ng domestic helper dito sa Hong Kong ngayong twenty twenty-five. Alam ko guys na maraming interesadong malaman kung magkano nga ba yung sahod dito sa Hong Kong dahil yun naman talaga yung pinakarason kung bakit pa tayo magtatrabaho sa abroad. So yung naabutan ko pong sahod dito sa Hong Kong is four thousand eight hundred seventy Hong Kong dollars. Uh, I signed last April twenty twenty-four. So yung four thousand eight hundred seventy guys, uh, ito ay depende po sa palitan. Pero kung ang exchange rate ay seven point five, magiging thirty-six thousand po siya sa pesos. Pero guys, dahil updated na po yung sahod ngayon, tumaas na po yung sahod ngayon guys from four thousand eight hundred seventy, nagdagdag po sila ng two point five percent at nagiging four thousand nine hundred ninety na po ngayon guys. Tapos kung i-multiply mo siya ulit sa palitan, halimbawa seven point five, um, magiging thirty-seven thousand na po siya. Pero kadalasan guys, ginagawa na lang ng mga amo na five thousand yung sahod kasi nga butal siya. Tapos ten dollars lang din naman yung diferensya niya. So dahil nga yearly yung pag-i-increase ng sahod dito sa Hong Kong, ngayong twenty twenty-five guys ay da- magdadagdag sila ulit. So kung two point five percent pa rin ang idadagdag nila ngayong taon, ngayong twenty twenty-five, magiging five thousand one hundred fifteen na yung magiging minimum, uh, wage ng isang foreign domestic helper dito sa Hong Kong. Good news po siya sa mga pipirma ngayong September twenty twenty-five kasi malaki na po yung sahod nyo. Pero guys, hindi pa yun kasama sa food allowance kung hindi kayo share ng amo mo sa pagkain. Kasi may mga amo guys na separate yung food nila sa mga helper nila. Tapos kung gusto ng amo mo na separate yung food mo sa kanila, <clears throat> ibibigay nila yung food allowance mo, which is one thousand two hundred thirty-six. Nasa around nine thousand pesos din siya guys. So yun na yung pagkain mo for the whole month, every month. Sa case ko po guys, uh, hindi po binibigay ng amo namin yung food allowance namin kasi daw, hindi daw enough yun sa isang buwan. Yung gusto niya, bibilhin namin lahat kung ano daw yung gusto namin kainin. Tapos kung magkano yung nagastos namin, yun yung ire-refund niya. Tapos guys, based on my experience, sapat po yung one thousand two hundred thirty-six H K D sa buong buwan.
Pero okay na lang din sa amin guys kasi minsan nagbibigay din naman sila ng pagkain sa amin. Tapos yung ginagawa namin, binibili na rin namin yung mga personal needs namin kagaya ng uh, mga lotion, sabon, shampoo, mga sanitary pads, and at kung ano-ano pang mga kailangan namin. Sayang din kasi guys kasi hindi naman namin nakukonsume yung one thousand two hundred thirty-six in a month sa pagkain lang. Malaki na po yung sobra guys. Tapos guys, pag may experience ka na sa ibang bansa, pwedeng mas mataas pa doon yung sahod mo. Kasi minsan yung mga employer, dinadagdagan nila yung sahod mo kapag nakita nila na may experience ka na sa ibang bansa. Pero guys, uh, marami ding mga generous employers dito. May kakilala nga ako guys na bago pa lang siya dito, tapos yung sahod niya nasa eight thousand Hong Kong dollars na, diba? Sana all. Yung eight thousand Hong Kong dollars, nasa sixty thousand pesos din yun. Tapos hindi pa kasali doon yung food allowance nila. Diba? Makasana na lang jud taan nila guys. So yun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share for today's video. Sana nakatulong din itong video na to, especially for those na gustong pumunta dito sa Hong Kong. Kasi mas advantage naman talaga dito guys, kasi every week may holiday ka. Tapos pag may mga batas na hindi nasusunod yung mga amo mo, pwede mo silang ireklamo at isa din ito sa pinaka-safest country. Thank you for watching guys. Please like and subscribe for more updates. Bye-bye!